Galing, te?
Sa Baliwag po. Nauna na po yung asawa ko kasi nangangalakal po yun eh.
Ano yan, anak mo?
Opo, dalawa po yan. Maganda po lalaki.
Ay, ganon.
Yung kanina po kaya makahanap din po. Nandun po sila sa kabila.
Ah, ngayon ko lang kayo inabutan eh. Ilang taon na yung anak mo, te?
Isa pong 4 na taon, tapos isang taon po may.
Saan kayo nakatira?
Eh, totally naman po, eh, na-vlogger na kami. Umupa na kami ng bahay. Kaya aasa po ba, iaasa pa po ba yung diaper at gatas niya ng anak ko? Siyempre po hindi, di ba? Kaya bali ang nangyari po, yung mga grocery po, eh, malapit na rin po maubos, kaya po lumabas na kami.
Ay, ganon.
Opo. Siyempre po, nakakahiya naman po na iaasa ko pa sa vlogger yung gatas at diaper po ng anak ko.
O, nakita ko nga kayo, ate. Eh, ang init. Anong oras kayo umalis doon sa pwesto niyo, sa bahay niyo?
Ano po, kanina pong mga 7:30, mga 8, ganun po.
Saan kayo pupunta niyan, te?
Padating po, mangangalakal, tapos pabalik po, mamayang hapon.
Mga lakal.
Ito,
Magkanong kinikita niyo?
depende po sa ano eh, dami.
Ah.
Pagka konti lang, pinakamababa na yung 200, 300.
Ay, ganon?
May paggatas at diaper po siya.
Gatas. Ano bang gatas niya?
Okay lang naman po yung gatas niya, Bear Brand. Dati po, Nestogen yan eh.
Ah, Bear Brand. Ilang taon na ba tong anak mo?
Isang taon po mahigit po. Ay, opo.
Ay, isang taon na yan. Hello. Isang taon, Bear Brand.
Hello daw.
O, sige. Bigyan na natin ng ano yan. Bigyan na natin ng pambili ng Bear Brand yan, ate.
Ayun po. Ando na po, nauna na po yung asawa ko dahil may dala na rin po siyang kalakal din na konti.
Ah, kumain na ba kayo, ate?
Opo. Ito, marami na rin po nagbigay sa akin eh.
Ah, ganon. O, sige. Bigyan ko ng pambiling Bear Brand yan. Tapos, dagdagan ko na para meron kayong pangkain. Ano pangalan mo?
Nel po. Si Nel.
Ay, Nel.
Yung panganay ko po, Nash.
Ah, dalawa.
Sinunod ko po sa tatay nila.
O, nakita ko nga kayo naglalakad eh. Papunta lang ako dito sa kapihan. So, sandali lang ate, ha. Kukuha lang ako ng, ano, ng pambiling gatas ni Nel, ha?
Hello, kaka. Hello.
Wait, wait lang. Punta lang ako sa sasakyan.
So,
So ngayon, puntahan natin. Ate, ano pangalan mo?
Jennifer po.
Jennifer, nakita niyo naman everyone. Dito sa maliit na silong na to, nagsumisilong si Ate Jennifer. Sabi anak niya, pambili ng kanyang gatas. Wala na ngang ano ah, wala na ngang Bear Brand si...
Wala na po eh, kasi kahapon,
Nakita niyo naman ang hirap ng buhay.
lang.
So nakita natin sila dito sa Barangay San Roque, dito sa malapit sa Eco Oil. So papunta tayo dun sana sa kapihan. So nakita ko yung mag-ina na to. Ayan. So ate, ito tulong ko sa inyo ha.
Salamat po ng marami.
Ayan.
Bye-bye.
Pambiling gatas ni ano, pambiling gatas ni Les. Ano pangalan?
Nel po.
Si Mel. Tsaka pangkain niyo na rin yan, te. Ah, okay lang ba? Salamat. Ingat kayo lagi, ah.
God bless po.
Bye-bye.
Bye-bye po. Bye-bye na ito. Bye-bye. Bye-bye. Sige ko una, no?
Bye-bye po sa inyo.
Bye-bye po.
Ingat po kayo, ah.
Bye-bye, baby.
Magpahinga kayo pag may lilim. Ang init, ate.
Opo. Ako po nagpapahinga eh. Yung asawa ko po kasi nangangalakal po dun eh. Nagkakalkal ng basura.
Oo, ganon.
Ako hindi ako kumukuha gano'n ng basura kasi nga may maliit ako. Siya kumukuha kasi malaki na yung kasama niya dun eh.
Oo. Sige, ate.
Sige po.
Ingat po kayo. Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat.
Bye-bye. Bye-bye. Wala. Bye-bye na, bye-bye dali.
Bye-bye.
Bye-bye muna, bye-bye.
Bye-bye.
Salamat po ulit. God bless.